So binalikan na nga natin yung uh, C C T V na itinawag natin ng isang uh, O I C na hindi daw gumagana yung monitor. Pero ang uh, sa tingin ko is uh, power supply may problema. So binalikan na natin at nagdala na tayo ng uh, power supply na for replacement. Pero sabi ko nga nung nakaraang video ko ay uh, for replacement na rin ang uh, ano nun, ang uh, hard disk. So mas inuna ko lang na tingnan muna yung power supply kasi yun ang mas mura na ipabili sa kliyente. So ayan, ito na yung ating bagong power supply na ano na ikinabit. Ito ay uh, twelve volts four amperes. Kita nyo naman pagkasaksak pa lang nagparamdam na kagad ang kanyang D V R. So ito yung lumang power supply niya, uh, twelve volts two amperes din. So yan na yung naging sira niya kaya hindi na gumagana yung kanyang monitor. So yung monitor niya kasi is nakasaksak doon sa uh, D V R. Kaya nung nawala ng power ang D V R, nawala na rin ng power yung monitor. So sabi ko nga nung nakaraan, uh, may problema na rin yung hard disk. Sabi ko doon sa last video ko, may problema na rin ang hard disk, nagbabuzzer na rin siya, so nagbi-beep. So isa sa reason yon or isa sa possible reason kung bakit nagkaganon is uh, gumagana siya kasi sabi niya, nagsimula lang daw nung nilinis nila. So nilinis nila yung area na pinaglalagyan ng recorder. So malamang nilinis nila habang gumagana yung recorder. Tapos pagbalik nila medyo naalog or nabagsak ng konti, kaya nagbabuzzer na yung kanyang ano, nagbabuzzer na na may problem, nagkaroon ng problema sa hard disk. Pero nagre-record pa naman siya. So double check natin kung anong status ng ating hard disk. So ayan, login tayo sa ano sa ating account sa C C T V natin. Tapos pag once na makalagin tayo, uh, punta na tayo kaagad doon sa ano, doon sa uh, storage para ma-check natin kung anong status ng ating storage. So pagkalagay natin, yan oh, storage ko, makikita nyo nakalagay dyan warning. So hindi ko yan siya ma-format, ayaw mag ano ng format, ayaw mag-function sa format, ayaw din mag-function ng refresh. So ayan, hintayin na lang natin na masira yan or magkaroon ng pambili ng bagong hard disk si client. Kasi sinabi ko naman sa kanya yan na uh, defective na ang kanyang hard disk and sooner uh, maaaring masira, maaaring tuluyan ng bumigay. Pero hindi ko sinabi kay client na sabi ng S Gs na nilinis nila yan kasi baka isingil kila S G ang bayad ng hard disk.